Magandang araw! For today's video ay explain ko po sa inyo kasi marami po ang nagko-comment bakit daw kain ng kain kami sa labas, ang gastos daw. Magtipid daw kami at mag-save para makabili ng sariling bahay. Kahit ano pang gawin namin na pagtipid ay hindi pa rin kami makabili ng mga bahay dito kasi ang mamahal, millions, wala kaming millions. At kaya nga napag-isipan namin kasi pareho na din kaming may sakit ay kakain kami ng maraming pagkain, yung masasarap na pagkain, no? I-try natin yung mamahalin din kasi hindi natin madadala yung pera natin, no? Kung itago-tago lang, hindi natin madadala yung sariling bahay, hindi natin madala yung mga kalupaan na nabili natin o ano pa yung mga kayamanan pag mamatay tayo. Hindi po sa pagmamayabang at nakita nyo naman po sa mga vlog ko nung nandun pa kami sa Cebu ay kumakain talaga kami ng mga masasarap na pagkain at mamahalin din na restaurant para nat matry din namin kung ano yung mga pagkain. Hindi naman sa nagmamayabang, ulitin ko, basta hindi natin madadala yung mga kayamanan kaya invest na lang natin na ikain sa masasarap. Kahit mahilig kaming kumain, hindi talaga makikita sa katawan namin kasi hindi po kami tumataba. Ganyan talaga, natural. <laughs> I-share ko lang po, yung hindi po namin ma-afford na bumili ay dito po sa syudad. Yung lupa at saka yung bahay na din, grabe ang mahal. Meron kaming maliit na lote sa malapit sa bahay ng parents ko, kaso hindi kami pwede doon magtayo ng bahay kasi walang internet. At yung trabaho po namin ni Roger, pareho po kaming mag-need ng internet. Kaya for now, nagrenta lang talaga kami. Hindi naman kami basta-bastang bumili kasi nga, ulitin ko, wala kaming pera na ganun kalaki na makabili kami ng bahay directly. Iba kasi yung mga afam, no, merong mahirap, meron ding mayaman. May nagsabi pa nga, nag-comment, madami daw kaming pera kasi kain ng kain sa labas. Sa totoo po, saktong-sakto lang po talaga yung pera namin, yung pangrenta, yung utility bills, pagkain namin, makapagpadala ako sa mga magulang ko every month. Ganun lang talaga, hindi talaga marami, no? Pagkakain ka sa labas, sabihin ng madaming pera, hindi po. Kumakain kami sa labas para mawala yung stress namin, tapos mabusog din kami, no? Kasi life is too short, so enjoy every moment, every day, every food, and everything. <laughs> Ako yung tipong tao na grabe ako mag-isip, no, advance talaga. Kailangan meron ng pangbayad sa next month na rent namin kasi ayaw ko po yung late na magbayad. Tapos yung utility bills, talagang naka-ready na lahat yung pangbayad pang next month para hindi na ako ma-stress mag-isip. At ako yung tipong tao na hindi mahilig mangutang para akong ma-stress or hindi ako makatulog pag meron akong utang kasi iniisip ko may utang ako, ganun ganun ba. Kahit konti lang yung pera ko, ikasya ko talaga para hindi ako mangutang kasi ayaw ko yun na may utang ako. At syempre meron din kaming binibili na gamot every month at saka mga vitamins. Kaya yung sahod ni Roger at sahod ko ay saktong-sakto lang talaga sa amin sa mga expenses.
Kaya ganun po talaga ang buhay. May nagsabi po na may pension na si Roger. Wala pa po siyang pension kasi hindi pa po siya sixty-seven. Kaya kailangan talagang mag-work niya para may pera kasi kung walang work, wala ding pera. Kaya thankful ako sa Diyos, meron din akong work para makatulong din ako sa kanya, no? At yung pension niya ay may seven years to pay pa to make it full contribution. Kasi sabi ni Roger, kailangan niyang i-full contribution para makuha niya yung pension niya kahit dito siya sa Pinas titira. Hanggang dito na lang po ang pamini vlog natin. Sana po ay nasagot ko yung mga katanungan niyo. God bless po. Bye! See you in my next vlog!